Malamig na itong kape ah. May langaw na pati. Kawawa, buhay pa. Abal pa yun. Ayos na yung damit mo. Simple lang. Tayo dyan lang ah. Sa RCS. Baka kayo magsipagbongga pa ng suot.
Magbibihis pa nga lang ako.
Kakahiya. Maraming chismosa dito.
Bagay naman ito.
Mukha akong pulubi dito, ma. Tsaka kahapon ko pa to suot. Pambahay pati ito. Makikita ko mga klase ko doon. Okay na to. Aba. Ay sige. Huwag ka na magpalit. At yan ang susumoy laking-laki, oho, naluwa na.
A few moments later.
Hindi, kanina pagayak. At kanina pa nag-iintay ang ate mo, tinitingnan kong padala. Aba, Grizzly, yan na naman ang suot mo. Jogging pants na naman na iyan. At saka yung t-shirt. Wala ka bang ibang damit doon? Ba ito? Ba ito ang isuot mo ah. Ba ito pa oh. Nang kay maayos tingnan na. Saka ito kasya sa iyo. Kasya ito. Ba ito pa oh. May pagana ito pa oh. Pag Grizzly lalabas ay laging umayos ng suot at para naman kayong mga gusgusin dyan sa mga suot ninyo. Hindi na kayo nagsiformal na. Galing. Pag ako okay na ang t-shirt, pag si Grizzly hindi, pagpapalitin ng ayaw sa akin tong brown, testingan kita.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Huwag ka na magpalit. At yan ang susumoy laking-laki, oho, naluwa na.
A few moments later.
Ma, okay lang ba?
Grizzly, kung araw-araw ganyan ang suot mo, baba mo pang kaunti.
Hindi ba masyadong obvious?
Ganun pang kaunti. Hindi ayos.
Ibababa ko pa?
Babang ganun? Yan. Okay na.
Okay na to. Magja-jacket naman ako eh.
Magja-jacket naman, mag-jacket. Ay, ayos na yan. Tingnan mo. Kung ganyan araw-araw ang suot mo. Ganda niyang tingnan. Mukha kayong formal. Tara na. Ibaba mo pang kaunti. Yung dito. Yan. Huwag ka na mag-jacket. Okay na yan.
A few moments later.
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Ba, kinakanta si Grizzly, bibidyohan ko. Sisend ko to sa GC. Kanta ka lang. Kanta ka lang. Sisend ko to. Ganda-ganda ng boses. Ganyan ang kakanta.
Ano naman si Mama, nagbibideo na naman. Sisend na naman sa GC, hindi na makakanta ng maayos. Tama na nga to, nakakahiya na.
A few moments later.
Grabe, nakakainip. Nakapag-video okay nga, sasara ko muna yung mga bintana. Tsaka pinto. Baka may makarinig. Go, kakanta. Sisend ko to kala Mama. Hi. Gusto ko talagang kumanta lagi dito. Bibili pa ako ng mga mic. Tatlo na yung mic ko eh. Kala nyo. <laughs> Pag ito hindi na naman sinin. Hindi, sisi naman siguro nila to. Kasi kakanta ko ng Making Love Out. Tsaka Heaven. Teka lang, pe-play ko lang.
A few moments later.
Ulap. Nakuha na namin yung padala. Salamat, love you. Day off mo? Nanganganta ka? Nanganganta si Grizzly kanina. Binidyohan ko. Nakita mo sa GC. Oh, maganda din ang boses. Huwag mong ano, huwag mong i-upload. Papagalitan ako nun. Ganda hali. Kata. Oh, sige, maganda ka lang. Heaven, Heaven, Heaven next mo isunod. Tsaka Making Loud. Making Love Out of Nothing at All. Yun, yun. Bagay sa'yo yun. Maganda yun. Yun next mo kanta ha. Oo. Pagpapakulay ako ng buhok mamaya. Nagputol din ako ng bangs ko. Papalitan ko to. Pink. Ang bagay yun. Oo. Si Alpine din ah, nanganganta. Nag-send kanina sa GC. Nagbibideo, okay, hindi mo sinin. Hindi mo na naman sinin, magagalit na naman yun. Ay, kumakanta ba nun? Hindi ko nakita. Teka nga, titingnan ko. Nabaliw na naman yung kapatid mo. Hindi nahihiya sa kapitbahay. Ay, kumakanta nga. Ay. Tingnan mo, kumanta pa. Ay. Diyos ko po. Kumanta pa talaga. Ay, sige na, babay na muna at may gagawin lang ako. Diyos ko, napapano kaya aring anak kong ari? Hindi naman siya pinapabayaan. Mahal na mahal siya ng pamilya. Ito nga. Ako may nakita dito sa TikTok ay. Ito napapansin ko, ito'y uso ngayon. Bah, talagang hindi nahihiya to si Alpine sa kapitbahay ah. Kumanta pa talaga. Teka nga. May nakita dito sa TikTok ay usong-uso ito. Online tawas. Patawas kita, be. Masama lang pakiramdam mo niyan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Alpine Azores. Alpine Azores. Pang 20 na ito.
Tika. Tagal mo naman. Tagal. Tagal. Ano na yung tawas na yun ah. Inabot na ako ng gabi. Hindi man lang ako pinansin. Hindi man lang inano yung alpine ako ng alpine. Inabot na ng gabi. Tingnan, magtitimplang kape.